What's up mga boss? Love story nitong si Milan Melindo at saka itong si Pau Salud. Tapos na.
Gago!
Goods na sila mga boss. Nagpost si Milan Melindo yan. Pero bago ang lahat mga boss, kung hindi ka pa napag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang hinintay mo? Mag-subscribe na dito kay B M Solid Vlogs, aka Batang Mindanao. Bakit mga boss? Kasi unang-una, ako yung kaibigan mong totoo na talagang hindi mangiiwan sa inyo. Parang pelikula lang. Nagtapos sa isang napaka-romantiko na pagpapahayag sa lahat ng mga followers ni Milan Melindo. Goods na sila ni Pau Salud. I think para sa akin, okay lang. Kasi bakit? Gaya ng sinabi ko in the first, itong si Pau Salud, damay lang sa kalukuhan nitong si Tambalolo. Kasi mahilig sumakay itong si Pau Salud for the views. At saka siyempre, mahirap gumawa ng content at ito yung perfect na pagkakataon na mayroon siyang topic. At sa isang banda mga boss, ito yung tumanim sa isipan ko na baka totoo ang sinabi nitong si Silver Voice na itong si Milan ay manggagamit. Sana hindi totoo yun. Pero may mga sign yan, boss. Kung sakali napatawarin ni Milan Melindo kahit niyurakan na siya, inaapakan yung pagkatao niya, pinagsabihan siyang bobo siya, pinagsabihan siyang panot siya, in the end, sasabihin na naman niya na naka-unblock na itong si Silver Voice alias Tambalolo sa kanya dahil goods na rin sila. Kaya abangan na lang natin yung mga kasunod nitong kabanata mga boss. At least hinatid ko sa inyong balita kasi nagbabalita din tayo mga boss kung ano yung pinag-aawayan nila at ano yung ginagawa nila Tambalolo, Silver Boy, si Pau Salud, nitong si Milan. At ngayon, nag-uwi sa isang love story.
Goods na sila. Maganda din yon. Kasi bakit mga boss? Siyempre, unang-una, pangit na imahe, uh, imahe dito sa social media. Yung lagi na lang uh, may tampuhan, awayan. Pero, in the end, kung sakali man na itong si Milan at saka itong si Tambalolo ay magkaayos, ay di puta, sasabihin ko talaga, tumpa ka Silver Boys, manggagamit itong si Milan. That's all mga boss. At saka may ano pa ako, may gagawin pa ako mga boss. Nakakawalang gana ang balitang ito.